What's up guys? Good morning. Magandang umaga muli sa inyong lahat at welcome muli sa ating YouTube channel. At sa video na ito ay samahan niyo ako magpalengke sa kabilang bayan kasama ang aking uh, mga auntie. At samahan niyo ako guys. Habang naghihintay ako ay pakita ko muna sa inyo yung suot ko. Yan, outfit ko. Isang Crocs at saka bitin na jogging pants. At ito naman yung mukha ko guys. Yan. At nagbaon na rin ako ng tubig ko na one liter kasi sobrang init ng panahon. Yo, what's up guys? Uh, punta na kami ngayon sa Urdaneta City. Hinintay ko na lang yung mga auntie ko at papunta na kami. Tricycle lang gamit namin guys. Ayos. <laughs>
Wow!
So what's up guys? Nandito na kami ngayon sa Urdaneta City. Sa bagsakan, bagsakan ng mga gulay. Yan sa ante. Oh. Yan sa loob. Yan. Tara guys, samahan nyo kami mamamalengke. Tara dun. Sa part na to, naglalakad-lakad kami para makakita ng mga gulay na pwedeng bilhin. Tapos nakakita si auntie ko ng isang bundle ng talong at nakipag-negotiate siya para mabawasan yung presyo. Para makatipid kasi konti lang yung budget daw niya. At tinignan ko rin yung paligid ay napakarami nilang bundle na tinda, iba't ibang uri ng gulay. Galing Baguio yata to.
Few moments later.
Yan guys, lilipat na kami sa kabila. Tapos na kami dito nakabili. So dito naman siguro, napakarami dito.
Yun guys, namimili sila. Orange. Napakarami. Oop, nahulog. Urdaneta City. Let's go!
A few minutes later.
So katatapos ko lang maghatid ng patatas at saka talong sa tricycle. At pabalik na ako kila ante para kung sakaling may bibilin pa sila ay madala ka ulit sa tricycle. Pero sa pagkakataong to ay hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Kaya dumiretso lang ako dito at tumitingin ako sa gilid-gilid. Wala akong nakita. At, pero naalala ko na sabi nila ay bibili sila ng saging. Kaya dito ako dumiretso kasi may nakita akong mga saging doon sa silong ng akasya na yon. So parang nakikita ko na sila. So dumiretso lang ako at nakita ko na sila. Ito na lang.
Twelve seconds later.
So guys, katatapos namin namili ng mga gulay at dito naman kami sa mga saging. Yan, dito na sila. Kanina ko pa sila hinahanap. Ngayon ko lang sila nahanap. Napakalayo kasi naghatid ako ng... Nagbuhat ako ng ano, yung patatas at saka ng talong kanina doon sa tricycle namin. So, dito na naman sila. After nito, magbubuhat na naman ako babalik na doon sa tricycle. Pagod pero okay lang. At nakabili na sila dito ng saging na hindi hinog at saka yung hinog. At ito yung pinambili na nila guys. At hinihintay na lang yung sukli. Yun. At andito naman kami sa kabilang pwesto para bumili ng sampung kilo. At si auntie yung bumibili, ay bumibili. Siya yung namimili para makita niya yung matigas at saka magandang kondisyon na saging. Sigurista kasi siya kaya siya yung kumukuha ng mga saging doon sa may silong ng lamisahan na yon. At si ate naman na nagtitinda yung nilalagay ng saging sa plastic at kinikilo niya. Ayan. So, todo lagay naman si auntie para makuha yung ten kilogram na gusto niyang bilhin. Kahit yung nasa pinakailalim ay kanyang kinuha para makuha yung gusto niya. At napagod na siya at tumayo.
At chinek nila yung kilo ay kulang pa sa ten kilogram kaya pinaubaya na. At pinaubaya niya na kay ate na nagtitinda yung pagkilo para makuha yung ten kilogram.
A few inches later.
At merong ulit nabili si ate na gulay, ampalaya ata to, ampalaya.
Di pa ni Pansit Lourdes.
Tapos uh, pansit.
Wow!
Grabe guys, napakainit. Time check, two twenty-four p m Napakainit guys, summer na summer. Tapos na yata yung mga pinabili namin. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga pinabili namin. So yun guys, akala ko tapos na kaming namili pero hindi pa pala. Meron pa palang ganito na bilihan dito sa likod na part ng bagsakan dito sa Urdaneta City. Ako po, napakarami na namang bibilihin. Siguradong mabigat ang uh, tricycle na yan. Napakarami guys, nakabundle-bundle. Ayan o, mga gulay at saka prutas. Talagang bagsakan. So yan, papakita ko sa inyo guys yung ikot-ikot ako. Akala ko tapos na kami namili guys, pero meron pa pala kaming bibilin. Marami pa. Hello guys, napakainit. Grabe, tanggalin ko muna yung mask ko. Mainit. Alas dos ng hapon, summer na summer. Yung mga pinamili namin, oh. Mga gulay at prutas. Pero maganda yung ano, yung bagsakan nila dito ng gulay at saka prutas, napakaraming pagpipilian. At mura rin, oh, maganda. Dito lang sa ano, Urdaneta City, bagsakan ng gulay at saka prutas. Ah. Punong-puno yung tricycle na dala namin guys. Papakita ko sa inyo mamaya yung itsura ng tricycle namin.
Grabe guys, napaka-hazard ko na. Hazard. Haggard pala, haggard. So guys, katapos namin magpalengke at yan, ito na lahat yung ano, mga pinalengke namin. Thumbs up, thumbs up. Bye-bye na tayo sa vlog. Bye-bye. See you next vlog. Thank you for watching.